Maraming naguhulog sa M P two pero sa dulo parang hindi nasulit ang tubo. Ang tanong, M P two ba talaga ang may problema? O baka may kulang sa optimal strategy natin ng pag-iipon? Kasi kahit gaano pa kalaki ang hinuhulog mo buwan-buwan, kung mali ang diskarte, sayang lang ang potential growth mo. Sa video na to, ipapakita ko sa iyo ang three golden rules na eksaktong dapat mong gawin para siguradong secure at lumago ang pera mo at masulit mo ang bawat pisong pinaghirapan mo sa M P two. Kung naghulog ka na o balak mo palang magsimula, panoodin mo to hanggang dulo. Kasi yung pangatlong golden rule, yan ang dahilan kung bakit maraming Pinoy ang hindi naaabot ang full potential ng M P two savings nila.
Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments.
Unang dapat mong gawin, intindihin muna bago maghulog. Maraming Pinoy ang nag-invest sa M P two dahil sabi ng kaibigan, kapitbahay o kaklase, maganda daw, malaki daw ang kita. Pero kung tatanungin mo, alam mo ba kung saan talaga galing yung kita? Madami ang sasagot, ah, basta sa Pag-ibig, mataas daw. At dyan nagsisimula ang problema. Kung hindi mo naintindihan kung paano talaga kumikita ang M P two, madali kang mabigo kapag bumaba ang dividend o hindi umabot sa inaasahan mong halaga. Akala mo nalugi ka, pero ang totoo, normal lang yon. Kasi depende ang kita sa galaw ng fund. Ganito kasi yan. Ang PagIBIG M P two ay savings program na may investment component. Hindi ito tulad ng stocks o crypto na pwedeng tumaas o bumagsak ng malaki sa isang araw. Ang M P two ay low-risk investment. Ibig sabihin, mabagal lumago pero halos siguradong may kita ka taon-taon. Kumikita ang M P two sa dividends na galing sa kita ng PagIBIG Fund. Yung PagIBIG Fund naman ay kumikita sa mga housing loans, government bonds, at iba pang secured investments. Kaya kahit bumababa minsan ang economy, may tuloy-tuloy pa ring income dahil maraming nagbabayad ng housing loans buwan-buwan. Walang guaranteed rate sa M P two, pero base sa history, umaabot ito ng six percent hanggang eight percent per year. Minsan pa nga umaabot ng higit pa. Pero tandaan, hindi laging mataas. Depende yan sa performance ng PagIBIG Fund at sa overall economy ng bansa.
Kaya kung gusto mong masulit ang tubo mo, alamin mo muna kung paano talaga gumagana. Tulad ng kahit anong investment, kailangan mong maintindihan kung saan nanggagaling ang tubo mo. Hindi sapat na basta may kita. Kailangan may kaalaman ka kung paano lumalago yung pera mo. Halimbawa, kung ang PagIBIG Fund ay kumita ng malaki sa housing projects o loans, malaki rin ang dividends mo. Pero kung bumaba ang kita nila o may economic slowdown, natural na bababa ang dividend rate. Normal yan, hindi ibig sabihin hindi mo nasulit ang tubo mo. Ibig sabihin lang, bahagi ka ng totoong takbo ng investment market. Kaya bago ka maghulog ng kahit piso, maglaan ka muna ng oras na magbasa, manood at magtanong. Alamin kung paano nagko-compound ang dividends, paano ito kinukwenta, at ano ang pagkakaiba ng M P two sa regular savings account. Dahil kung naintindihan mo kung saan galing ang kita, hindi ka basta-basta matatakot o magpapanik kahit bumaba ang dividend rate. Instead, magiging kalmado ka kasi alam mong kahit bumagal ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang pag-ikot at paglago ng pera mo sa tamang panahon.
By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, iniligay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support.
Pangalawa, consistency. Ito ang isa sa pinaka-underrated na sekreto sa M P two. At ironically, ito rin ang dahilan kung bakit pakiramdam ng iba, hindi nila nasusulit ang tubo nila. Ganito kasi madalas ang nangyayari. Nag-start ng January, ganado, naghulog ng one thousand. Pagdating ng March, nakalimutan na kasi may bayarin. Pagbalik ng July, saka lang naalala ulit. Ang ending, tatlong beses lang nakapag-deposit sa buong taon. At doon pa lang, malaki na agad ang epekto. Kasi sa M P two, habang mas matagal at mas tuloy-tuloy kang naghulog, mas malaki ang potensyal na dividends na matatanggap mo. Bakit? Dahil ang dividend ay nakabase sa kabuuang halaga ng naipon mo at sa tagal ng pera mong naka-stay sa fund. Ibig sabihin, kung madalas kang humihinto-hinto, hindi mo nasusulit ang full compounding effect.
Halimbawa, kung naghulog ka ng one thousand bawat buwan sa loob ng limang taon at ang average dividend rate ay seven percent per year, maaari kang makakuha ng mahigit kumulang na seventy-one thousand pesos sa dulo, depende sa performance ng fund. Pero kung paminsan-minsan lang, sabihin natin kalahati lang ng taong ka naghulog, aabot lang ng mga thirty-five thousand ang total mo. Halos kalahati ang difference. Ang tawag dito, power of compounding. Ito yung konsepto na ang interest mo, kumikita rin ng interest sa paglipas ng panahon. Kaya kapag consistent ka, taon-taon lumalaki ng tuloy-tuloy ang puhunan mo. Pero kung putol-putol ang hulog, nawawala ang momentum ng pera mo. Parang sasakyan na laging humihinto sa traffic, hindi makakuha ng bilis. Ang magandang diskarte dito, mag-set ng auto-transfer mula sa payroll o main account mo papunta sa M P two. Para kahit busy ka, tuloy-tuloy pa rin ang hulog mo buwan-buwan. Kung wala kang auto-transfer, pwede rin gumamit ng calendar reminder o digital alarm tuwing sweldo. Huwag mong hintayin na may extra money bago maghulog. Dahil kung extra lang ang basihan mo, madalas wala nang matitira. Ang gawin mo, isama mo sa budget mo mismo. Isipin mo na lang na parang monthly bill, pero para sa future mo. Ang disiplina sa consistency, yung simpleng ugali na di mo napapansin, yan ang tunay na magpapayaman sa ipon mo in the long run. Hindi kailangan malaki ang hulog. Ang mahalaga, hindi humihinto. Dahil sa investment, hindi kung gaano kalaki ang sinimulan mo ang nagdidesisyon kung yayaman ka, kundi gaano ka katatag magpatuloy kahit maliit lang ang kaya mong ihulog buwan-buwan. At ito ang pangatlo at pinakamahalagang golden rule sa M P two. Huwag mong gagalawin ang ipon mo bago mag five years. Ito ang pinakamaling madalas na ginagawa ng karamihan. Nagpapanik dahil may emergency o minsan nainip lang dahil gusto nang makita ang tubo. At kapag ganito, sayang talaga ang lahat ng pinaghirapan mo. Kasi tandaan mo, kapag winidraw mo ang pera bago matapos ang five-year term, mababawasan ang dividends mo at minsan pa mawawala ang full compounding benefit. Ibig sabihin, hindi mo makukuha yung maximum potential ng kinita ng pera mo sa loob ng limang taon. Ang M P two ay hindi ordinaryong ipon. Ito ay pang mid to long-term savings plan. Ibig sabihin, para sa mga layunin na hindi mo naman kailangan gastusin agad.
Pwede para sa bahay, retirement, o negosyo sa hinaharap. Kapag hinintay mo hanggang maturity, lahat ng interest at dividends ay mapupunta sa'yo. Walang kaltas, walang bawas. Pero kung minadali mo, parang pinutol mo ang puno bago mamunga. Sayang yung disiplina at tiyagang inipon mo buwan-buwan. Kaya bago ka maghulog sa M P two, magplano ka muna ng maayos. Magtabi ka ng separate emergency fund para hindi mo kailangan galawin ang M P two mo kapag nagka-problema. Dapat alam mo kung alin ang pang short term at alin ang pang long term. Isipin mo ng ganito, ang M P two ay parang punong itinanim mo sa bakuran. Araw-araw mo dinidiligan kahit maliit lang ang tubo sa una. Pero pagdating ng ikalimang taon, makikita mong lumago na. At doon mo lang talaga makikita ang bunga ng consistency at patience mo. Limang taon lang yan. Mas mabilis lumipas yan kaysa sa akala mo. Lalo na kung buwan-buwan, alam mong may perang tahimik na lumalago sa background. Kahit hindi mo hinahawakan o binabantayan araw-araw. Ang totoo, di mo kailangan bantayan ang M P two mo para lumago. Ang kailangan mo lang ay tiwala sa proseso at disiplina sa paghihintay. Dahil sa dulo, yung mga marunong maghintay, sila rin ang tunay na kumikita ng malaki. Kaya tandaan, kung ayaw mong malugi sa M P two, gawin mo tong tatlong golden rules. Una, intindihin bago maghulog. Pangalawa, maghulog ng consistent. Pangatlo, huwag galawin bago mag five years. Ang M P two ay hindi magic investment. Pero kung may disiplina ka at marunong ka maghintay, ito ang isa sa pinaka-safe, stable at legit na paraan para palaguin ang ipon mo sa Pilipinas. Hindi mo kailangan maging milyonaryo para magsimula. Ang kailangan mo lang ay tamang mindset at consistency. Ito pa rin ang The Brown Investor. At kung gusto mo pang matuto kung paano palaguin ang pera mo sa practical at matalinong paraan, i-like mo ang video na to. I-share sa kaibigan mo nag-iipon din at huwag kalimutan mag-subscribe sa The Brown Investor.